So yun guys, for today's video, eto, ipapagpag na naman natin tong crayfish natin na to, na buried female natin. So isa to sa mga next batch ng pagpapagpag natin dito sa top yard natin. Ayan, so ano nga ba yung mga sign parang ipagpag o ihiwalay yung mga craylings na yan sa mga mother cray natin? So panoorin niyo yung video natin guys. So yun guys, ayan, nakita nyo naman, ito yung pinagpapagpagan natin ng mga craylings. So kung napapansin nyo, ayan, may mga maliliit na tayong craylings dyan. So possible, pwede na nating pagpagin bukas to. So madami-dami na yan, ayan. So yan yung mga sign na inaantay natin tuwing nagpapagpag tayo ng crayfish. So ayaw nating ma-premature yung mga craylings natin, kaya inaantay natin talaga na maglaglag siya ng mga craylings niya bago natin umpisahang ipagpag yan. So wait nyo guys, at ito, gabi na kasi, so hindi ko na mabibidyohan ng maayos kaya hindi na natin gagalawin muna. So bukas, paggising, ito, tatrabahuhin natin ipagpag to. Medyo malaki tong crayfish natin na to. So expect natin nasa mga 200 to 300 eggs o craylings yung makukuha natin dito bukas. Ayun, panoorin nyo itong video na to at itutuloy ko yung video na to yung hanggang bukas na ito para makita nyo lahat yung dun sa mga bago pa lang dyan. Syempre, hindi naman kasi lahat ay nanonood o nakasubaybay sa atin. Yung iba halos tuwing nagpo-post ako ng video saka lang nila napapanood. So yun guys, ayun no, pakitang gilas na yung craylings. Ayan, ang liksi-liksi na. So active kasi sila sa gabi kaya naisipan ko mag-video sa gabi. Pero since ang talagang purpose natin ay mapakita sa inyo ng mas maayos to, kaya bukas na natin gagalawin to guys. Pero pinakita ko lang sa inyo yung mga sign na okay na sila. So yun, nakita nyo naman, napakadami ng nagkalat na craylings dito. Ayan. So kung bibilangin natin to, siguro mga nasa 20 mahigit na yung nakakalat dito na craylings. Kaya kailangan na talagang ma-actionan bukas to. So yan. So sa ganitong sistema, ganitong klase ng aquarium o ng setup natin guys, hindi basta-basta makakain yung mga craylings na yan. Kaya iyan yung ginagawa nating mga sign bago natin pagpagin yung mga yan. So kailangan makapag-hatch na tayo ng mga craylings. So since na-hatch na yung mga craylings natin dito, ayan, pagala-gala na rin sila guys. Ayun, ang dami nila oh. So Pero hindi naman makakain yung mga yan kasi meron tayong ano dito, mga hides, ayan. So pwede na magtago yung mga kraylings na yan. Ayan, nakita nyo, tumatalon-talon na. So bukas, papakita ko sa inyo kung gaano kadami itong i-hatch na itong mother cray natin na to. Medyo mahiyain sa camera to pero ayan, butit nagpapabideo siya ngayon. Ayan guys, napakadaming kraylings na ito. Ayan. So watch na lang guys, antayin yung video natin. So yun guys, eto at araw na. So pagpagin na natin tong ano, isang buried natin. Oh, syempre napanood nyo na to dun sa ibang vlog ko, dun sa mga dating subscriber natin. Syempre sa mga bago pa lang dyan, aray. <laughs> So papakita ko sa inyo. Ang sakit. So yun guys, ito. Ito yung buried natin. Ayan, yan siya. Medyo malaki to. So, matapang. Siyempre pagka buried guys, matapang talaga yan. Hindi yan basta-basta magpapahuli. Hindi kasi natin pwedeng tanggalin na to dito kasi marami ng ano, railings na nalaglag. Ayan. So halos talagang ano na siya guys, oh. Kung napapansin nyo. Humiwalay na talaga yung iba. So marami na yung napagpag kagabi. So sa observation natin kagabi, nakita nyo naman, sobrang dami na ng pagala-gala. Hindi lang nasa 10 yun. Baka nga nasa 20 o 30 na yung mga yun. So since, ayan, umaga na ngayon, papagpagin na natin to. Ayan, napakadami oh guys. Oh. Sa mga gustong makakita ng mga buried female na hindi pa napapagpag, ayan, pagpagin natin to. Napakadami oh. Pagpagan time na naman tayo. Ito guys, pag nagpagpag ako, hindi na yung kagaya ng dati. Dito ko na lang siya pinapapitik sa tubig. Kaya kung mapapansin nyo yan guys, oh. Pagka pumalag-palag kasi itong crayfish na to, automatic tanggalan na yung mga yan. Lumalaban to guys, oh. Naninipit talaga siya. So daming kraylings na ito. Ay, wag lang tayong aabutin guys. So maganda na yung may hawak-hawak siya. So ayan. Tingnan nyo guys, oh, nung dumikit sa ano, nung dumikit dyan sa paso. Oh, ayan. Pumalag na. So isang palag lang yan. Pag pumalag yan guys, automatic yan, laglagan yung mga yan.
Ayan, oh. Kahit pwede natin itong suklayin o hawiin ng konti. Pero kahit hindi na, ayan. Hindi siya pumapalag guys eh. Kung pumapalag to, laglag agad yan eh. Try natin papalagin. Yan. Yan. Yung kusang palag guys, yun ang mas maganda. Nakakatakot. <laughs> Masipit na ito. Yan guys, oh. Halos buhay lahat. Ayan, wala nang ka-orange-orange. Halos buhay na lahat yung ano, mga kraylings niya. Ayan. Try natin i-shake kasi ayaw niya eh. Yung last time na ginawa natin, hindi na natin sinishake. Since ano siya, mabait siya ng konti, i-shake natin ng konti. Mabait naman siya eh. So ayaw niya pumalag. Ayan, wala na. Ubos na agad guys. Ayan. Malinis na malinis. Ayan, kung nakikita nyo, wala nang kalaman-laman <laughs> yung ark natin. So yun guys ha, hindi tayo nag-cut ng video. Pinakita ko sa inyo kung paano natin ginagawa yung mga ganito. So mamayang gabi, silipin ko na lang din to ulit. Siguro baka sa next vlog na natin, papasilip ko sa inyo to, yung update ng mga kraylings na to. Ayan. Tapos yung huling pinagpag natin dito sa aquarium na to, mga malalaki na sila ngayon, nasa 1 inch mahigit na sila. Isang buwan na kasi yung mga yon. So ito yung next batch dito sa top yard natin. Ayan. So yun guys, hanggang dito na lang yung video. Pinakita ko lang sa inyo ito. In-update ko lang kayo dun sa nangyayari dun sa top yard natin. Ayan. Sa mga bagong tambay lang sa channel natin, ayun, subscribe nyo na po ako para na-update ko kayo tuwing gumagawa ako ng mga video kagaya nito. So sa mga bagong nag-aalaga pa lang ng ARC dyan, ayan, so baka makatulong po yung ginagawa nating video para sa mga journey nyo sa pag-aalaga ng mga crayfish. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat and happy crayfish farming po sa inyong lahat.